Hi mga langga! Ngayon nga ay Tuesday, April 23, 2024. Araw nga ng pagkuha namin ng titulo ng lupa ngayon. Sobrang init nga talaga ng panahon ngayon, kaya naman tuwing magmamotor kami, lagi ako naka-jacket at naka-gloves. Yung mapapaatras ka talaga pabalik sa loob ng bahay. Kita nyo naman mga langga, at alam kong ramdam na ramdam nyo talaga ang sobrang init ng panahon. Si Daddy nga magpapaitim talaga. Ayaw na ayaw magmedyas o magsapatos man lang. Pero ako, hindi mo mapapamotor na walang medyas, umulan man o umaraw. Namiss ko sumakay dito sa Brum Brum. Huy, ano daw? Ba't kaya gumaganon? Nakaalis na nga kami at palabas na din ng village. Taga dito nga lang kami mga langga. Yung lagi nyo nakikita sa Gedli-Gedli. Uy, couple helmet yarn. Sana all. On the way na nga kami sa aming pupuntahan. Excited na nga ako mga langga. Finally, sa amin na talaga nakapangalan yung property namin. Dito nga lang kami magsi-shortcut sa likod ng subdivision. Para nga hindi na nga kami umikot ng kay layo-layo. Ginto pa naman ang gasolina ngayon. Kung mapapansin nyo nga mga langga, may bagong tayo dito na mga bahay. Pwede nga kayo dito mag-invest. Katabi nga lang po siya ng Lancaster. Marami ngang pabahay ang nagsusulputan ngayon dito sa Cavite. Habang mga bata pa nga lang tayo mga langga, kung kaya mag-invest, mag-invest na nga. Dahil nga every year tumataas ang value ng bahay at lupa. Sa sobrang init nga dito sa Pilipinas, yung mga damo ay parang wala na ngang buhay. Kung ako nga lang yung mga damo, naku, hindi ko na nga talaga kakayanin pa dahil nga sa sobrang init. So nandito na nga kami sa Trece Martires. Konting kembot na nga lang at makakarating na nga din kami. 19 kilometer nga lang ang layo nito sa bahay. Medyo mabilis nga lang yung biyahe namin dahil nakabrum-brum lang kami. Uhu, bakit kaya gumaganon? Regine, woohoo! Bigla nga kami napahinto dahil nga naka-red light kami. Sa paghinto nga namin, ngayon ko lang naramdaman yung sobrang init sa paa na parang malalapnos na nga ako. Hindi ko nga napansin na blurred pala yung video ko. Uhu, ba't kaya ganon? Regine, uhu! Ginalingan mo na naman nga. So, nandito na nga kami mga langga, kaya naman maghahanap kami ng aming mapaparkingan. Sa mga oras nga na yan, nakapag-park na nga kami. Hindi ko na nga po na-videohan kasi nga po nagmamadali na nga po kami. Papasok na nga sa loob si Regine! Uhu! Parang malungkot si ating nakaupo. Iniwan siguro ng jowa. Dito nga pala yan sa Registry of Deeds. Ang dami palang tao.
Hindi bale, tao din naman tayo. Inasikaso na nga namin ang titulo ng lupa, nang sa gayoon nga po ay nakalipat na po sa aming pangalan. Finally, officially kami na nga po ang nagmamay-ari. Nakuha na nga namin ang titulo, kaya naman naisipan namin bisitahin yung aming lupa. Kahit sobrang init nga, eh pinuntahan pa rin nga namin. At ayun nga si Daddy, oh, kahit sobrang init, eh naghahanap nga pa rin siya ng muhon. Grabe talaga yung tirik ng araw. Buti pa yung araw tumitirik. Pati yung mata ko tumitirik na rin sa sobrang init. Uhu, ba't kaya gumaganon? Regine, uhu! Nilapitan ko na nga si Daddy kasi nga nakita na nga daw niya yung muhon. At ayun na nga, tinuturo na nga niya. Last time kasi nagpunta kami dito, hindi namin mahanap dahil nga mataas yung damo. Simula po dito sa muhon at hanggang dun kay Daddy at hanggang dun sa kabilang dulo, yan po ay pag-aari na po namin. Hindi kalakihan pero mataas ang value niyan. Commercial lot po kasi yan, mga langga. Ano kaya ang next na mangyayari sa lupa na yan? Abangan!